Hello po, welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po ang ating pong sasagutin po. Ito po galing sa ating pong subscriber. Ito po galing kay Allen. So, kaibigan, shout out po sa iyo dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, kung nasa 31 days na po yung kanyang inahing baboy, malapit ng iwalay at saka iniwalay na yung mga biik, patuloy pa rin yung paglabas ng gatas. Okay lang po ba yon, kaibigan? So, kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ayun po, good morning ulit po sa ating lahat. I will come back na po sa ating YouTube channel. So for this video, atin pong pag-uusapan po yung mga inahing baboy po na iwawalay at malapit na pong iwalay yung mga biik, pero patuloy pa rin yung paglabas ng gatas po ng ating inahing baboy. So kaibigan, mayroon tayong tips niyan para yung gatas ng ating inahing baboy po ay hindi po siya masasayang kapag winawalay na po natin yung ating mga biik. Ito sa akin, usually po, ako po ay nagwawalay ng mga biik na nasa 25 to 30 days. So kahit anong araw na yan, pwedeng day 26, day 27, 28, 29, 30, basta doon po sa mga days na iyan kung saan sila pwedeng available na iwalay, ako po ay nagwawalay. So pinakamaaga akong nawawalay nasa day 25 at yung pinakamatagal naman po nasa day 30 po o isang buwan. Yung ating inahing baboy kasi, habang mayroon pong dumidede sa kanyang dede, habang mayroon pong stimulation o mga biik na nag-stimulate ng kanyang dede, patuloy po ang paglabas ng gatas niyan, kaibigan. Kaya kahit na minsan kapag naiwalay na po natin yung ating mga biik doon sa inahing baboy, minsan yung gatas niya lumalabas. Doon pa po tumatagas sa sahig yung gatas kasi po naiwalay na yung mga biik. Humihiga yung ating inahing baboy, nagtatawag po siya ng mga biik, pero yung gatas niya ay lumalabas po, mga kaibigan. Masakit kasi yan kapag hindi po nilabas yung gatas kasi nag-accumulate po yan doon sa loob ng ating inahing baboy. Kaya kapag naiwalay na po yung ating mga biik at saka wala na pong dumididi sa ating inahing baboy, normal na po natutulo tayo yung gatas doon po sa kanilang dede. So, mayroon pong technique tayo dyan para kapag tayo po nagwawalay ay hindi na po maraming ang gatas yung tatagas po sa kanyang dede.
5 araw bago tayo magwalay ng ating biik po mga kaibigan, magbawas po tayo sa papakain ng lactating feeds o yung mga pangpagatas na feeds. Kasi yung pangpagatas na feeds, meron tayong lactating at saka meron din tayong tatawag na milk maker. So, 5 days bago po tayo magwalay mga kaibigan, babawasan na natin yung papapakain ng lactating o milk maker doon po sa ating inahing baboy. So for example, meron tayong, o halimbawa po, meron tayong 10 heads na biik. Sa 10 heads na biik, yung regular po na kinukonsumo ng ating inahing baboy diyan ay 5 kilos per day. Pero pagdating po ng 5 days bago tayo magwalay, halimbawa naman, kapag tayo po magwawalay at day 30 o day 25, pagdating ng day 20, ay yung 5 kilo po ay gagawin na natin ng 4 na kilo na po mga kaibigan. And then kinabukasan na naman, babawasan natin yung 4 na kilo ay gagawin natin ng 3 kilo. Kinabukasan, babawasan na naman yung 3 kilo gagawin natin na 2 kilo. Kinabukasan, babawasan na naman hanggang aabot tayo sa 1 kilo sa isang araw. Pagdating ng araw na iwawalay na po yung mga biik, huwag nating pakainin yung ating inahing baboy para yung mga gatas po doon sa kanyang, para yung production po ng gatas ay hihinto po kaibigan, para hindi masayang yung gatas. Kasi kapag hindi po tayo nagbabawas ng pagkain, kahit na malapit nang iwawalay yung mga biik, yung milk production po ng mama pig ay ganun pa rin, marami yung pag-supply ng gatas. Kaya pagdating po ng pagkawalay, sasakit po yung kanilang dede kasi marami po yung supply ng gatas, pero wala na pong biik na dumidede kasi po winawalay na po natin mga kaibigan. So ang gagawin natin yan para hindi po sasakit yung kanilang dede at hindi po masasayang yung gatas ay 5 days before magwalay, tayo po magbabawas ng 1 kilo isang araw hanggang aabot sa weaning day o pagwawalay, hanggang aabot sa weaning day o araw ng pagwawalay na hindi natin sila papakainin sa buong mag-araw para yung produksyon ng gatas po ay bababa, para hindi sasakit yung kanilang dede at para din hindi masayang yung mga gatas na lalabas dun sa kanilang dede na wala na pong mga biik na dumidede po mga kaibigan. So yan po yung ating gagawin kaibigan, kasi po kapag pinapakain lang natin, pinapakain yung ating inahing baboy, ay talagang maraming gatas yung masasayang, sasakit yung kanilang dede, at saka yung mga biik ay yung ating inahing baboy po, ay yung kanyang mga gatas po ay masasayang lang kasi lalabas at lalabas yan kasi po wala na pong biik na dumidede. So dapat Yan po yung ating gagawin para po yung ating inahing baboy po ay hindi po masayang yung kanyang gatas at hindi po sasakit po yung kanyang dede sa araw po ng pagwawalay po ng kanyang mga biik po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon at sana naman po ako napagbigay sa inyo ng konting kaalaman po doon po sa pagpapakain ng mga inahing baboy po bago po iwalay yung mga biik. So hanggang dito lang po mga kaibigan. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.